Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay tuturuan ko po kayo ng isang gayuma na galing po kay Haring David. Ang gayuma pong ito mga kapatid ay napakamalakas. Kaya gamitin po ito sa taong iyong minamahal at hindi mo paglalaruan. Ganito po ang paggamit ng gayuma na ito mga kapatid. Gabi-gabi po ninyo itong dadasalin hanggang sa ang tao po na inyong gagamitan ay kusa pong maghahanap ng paraan upang makalapit sa iyo. Magdasal po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang salitang ito ni Haring David. Satis Portis Maria Virginis, Ortare ni David. Malayo ka man sa akin, ako ay iyong maaalala, maging sa pagtulog mo. Isunod po ang pangalan ng taong iyong gagamitan at isunod po ito. Satir, Satis Portis Maria Virginis Ortare ni David. At hipan po ang hangin ng pakrus. Gawin po yan gabi-gabi at kapag napansin po ninyo na umiepekto na po ang iyong gayuma, ay maaari na po itong itigil. Sana po ay magamit po ninyo ito mga kapatid.